Hindi rin sila makakapagbayad ng kanilang mga nirerentahan o kanilang mga ano.
Hmm.
So masakit 'yon uh, para sa pamilya.
Opo. Hmm. Hmm.
Hindi po para sa gobyerno, kundi po para sa pamilya ng ating mga O F W.
Hmm. Okay. So, Professor, kasi ngayon, twenty-six pa lang na ho, ngayon March twenty-six. Ang binabanggit ho nila ay March twenty-eight, oh, sakto sa birthday eh, ni uh, dating Pangulong Duterte hanggang April four.
Po.
So, baka yung iba magpapadala na ngayon hanggang bukas. Tapos sa twenty-eight, hindi na.
Na pwede po 'yon. Opo.
Oo.
Eh, katulad nung nasa nabanggit ko, uh, nakaano yan eh, naka-coincide, no, uh, sa sweldo, swelduhan ng ating mga kapatid.
Hmm. Opo. Hmm.
So, kung ang swelduhan nila ay kinsenas o kaya po ay uh, katapusan, doon lang din sila magpapadala.
Opo.
Hindi po sila pwedeng magpadala mm.
Hmm.
bago magkatapusan. Pwede silang magpadala uh, bago magkatapusan galing doon sa kanilang mga ipon.
Hmm. Hmm. Opo.
Pwede naman yon, no?
Hmm.
Pero ako ang nakikita ko po noon, uh, hindi ito epektibong uh, simbolo ng protesta na araw-araw nagpapadala sila tapos sa uh, loob ng sampung araw hindi sila magpapadala.
Hmm. Opo. Hmm.
Hindi po ganoon ang uh, ang gamit ng remittances natin.
Hmm. Opo.
Opo, ah, sa ngayon po meron pong naka-file na case against the driver and ah, along the way po, ah, kadamay po talaga yung ah, may opo, yung may-ari ng truck.
Hmm. Hmm. Pati may-ari. Yung, yung operator.
So, opo, so antayin natin na mag-progress po yung ah, kaso namin to, ah, against po dun sa driver at saka yung may-ari ng truck.
Hmm. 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 Kasi ako, personal ko, inaabangan ko yung uh, mangyayari dito po sa truck driver at uh, pati sa operator.
Opo.
Kasi yung driver, eh, hindi naman pwede niya ikatwiran na mahirap lang siya o naman, da, eh, marunong naman siya magbasa.
Yes. Opo.
Kung mataas po yung kanyang truck, dapat nag-MacArthur Highway siya. Tama po?
Ah, yun po, tama po kasi kaya po yun po yung purpose ng ating mga mga signages at ah, tingnan po at sundin lang po nila dapat talaga at ah, maiiwasan po yung mga ganitong ano.
Oo. Mm-hmm. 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 Opo.
Mga kaabante, ngayong Fire Prevention Month, narito ang mga dapat tandaan para ligtas sunog tayo. I-unplug ang inyong appliances kung hindi ginagamit o kung aalis ng bahay. Maglagay ng fire extinguisher o mag-install ng fire protection system. Manatili sa kusina habang nagluluto. Alisin o palitan ang sirang appliances. Bantayan ang nakasinding kandila. Sumunod at makiisa para ligtas sunog. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito ng balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Palasyo nanindigan hindi makikipagtulungan sa I C C. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Hiniling ng Malacanang sa mga overseas Filipino worker na supporter ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na maging mahinahon at lawakan ang isip kaugnay sa kinakaharap ngayong asunto nito sa
Briefing sa Malacanang, sa kabila ng pahayag ni I C C spokesman Fadi El Abdallah na mahalaga ang kooperasyon ng Pilipinas upang gumulong ang proseso sa kasong kinakaharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na Crimes Against Humanity. Ayon kay Castro, hindi nagbabago ang posisyon ng gobyerno at malinaw anya ang pahayag ang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi makikipagtulungan ang kanyang pamahalaan sa I C C dahil wala itong jurisdiction sa Pilipinas. Makailang beses na inihayag ng Pangulo na hindi na makikipagtulungan ang gobyerno sa I C C dahil nga sa isyu ng jurisdiction. Ang Pilipinas ay hindi na miyembro ng I C C matapos kumalas sa kasunduan sa Rome Statute noong panahon ng Duterte administration. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, Manibela palalawigin tigil pasada hanggang Biyernes. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Charmaine, plano ng grupong Manibela na i-extend pa ang kanilang tigil pasada hanggang Biyernes. Ito ang sinabi ni Manibela Chairman Mar Valbuena nang nagtungo ang kanilang grupo sa tanggapan ng Department of Transportation sa EDSA, San Juan City nitong umaga ng Miyerkules. Ayon kay Valbuena, posibleng tutungo ulit ang kanilang grupo sa tanggapan ng D O T R sa Biyernes. Anya'y bagamat hindi pa final ang kanilang desisyon, nagsabi na anya sila nang mag-e-extend ito hanggang Biyernes. Ayon kay Valbuena, nagtungo ang kanilang grupo sa tanggapan ng D O T R matapos umano silang imbitahan ng kagawaran. Samantala, pinaliwanag naman ni Valbuena na normal lang anya na may mga bumabiyahe sa kabila ng kanilang tigil pasada. Ito ay dahil posibleng hindi ito miyembro ng kanilang grupo kung saan binanggit nito na ang ilan ay parte ng kooperatiba, korporasyon at iba ay nakakonsolidate.
Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Anim na Chinese at isang Pinoy, huli sa umano'y pang-iispiya sa Grande Island, Subic Bay. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve.
Arestado ng National Bureau of Investigation ang anim na Chinese at isang Pilipino dahil sa umano'y pang-iispiya sa Grande Island, Subic Bay. Nag-ugat ang operasyon ng N B I sa kanilang natanggap na ulat mula sa Military Intelligence Unit ng Armed Forces of the Philippines tungkol sa mga dayuhang nagmamanman sa mga infrastruktura sa Central Luzon. Malapit din kasi umano ito sa pinag-aagawang West Philippine Sea. Napag-alaman ding nagtatago bilang mga mangingisda, pero ayon sa mga saksi, gumagamit ang mga ito ng mga high-tech drone para pag para magmanman sa mga local forces at allied nations na dumadaan sa Grande Island. Samut-saring mga larawan at gadgets ang nakumpiska mula sa mga sospek. Mahaharap ang mga ito sa patong-patong na kaso, kabilang na ang paglabag sa espionage law at pamimeke ng mga dokumento. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Andrea Salve. Para sa iba pang naungunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras nito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.